Mga Katimex, for this video, slice tayo ng sitaw ngayon, no? Meron tayong nadaanan kanina sa daanan, sariwa talaga na sitaw, no? Ayan. Gusto ko adobo, no? Kasi namimiss ko na mag-adobo. Ayan, papakita ko sa inyo yung first na sitaw, no? Ayan mga Katimex, meron tayong dinaanan na sitaw. Ayan, no? Ang ganda, oh. Ang haba pa, grabe, oh. Napakahaba, oh. Tatlo, no? Ayan, kaso lang ang mahal, 10 isa. Kaya 30 to, no? 30. Ang gagawin natin dito, adobo. No? At meron tayong pipino, no? Pag mataas yung cholesterol mo, magpipino ka na. Sigurado mawawala umaga. Wala na yung cholesterol. At itong sibuyas natin, no, napakalaki. Alam mo ba kahit magkano to? 20. Ito. 20 rin. Magkano na to? 30. Plus 20. 50 na. Plus 20. 50. 60, 70. 70, no? Plus 20. 70. 90. 110. 110 lahat. At ito pa, oyster sauce na. Kano nga oyster sauce to? 8. Ano na? 100. Kano nga yun kanina? So, 13, 113. Oh, 113 lahat. Okay. Ang gagawin natin, ano natin para mamaya. Lulutuin na lang natin, no? Para kasi maglalaba pa tayo ng ngayon. Gamitin. Grabe, ang dami talaga trabaho dito. Kahapon naglaba rin ako mga pantalon natin, no? Yan, so daldal muna tayo. Kaya alam ng mga solid supporter natin, mga sabi sila, huwag pagdating trabaho, no? Wala na trabaho. Hindi po. Nagkamali kayo. Mas marami dito trabaho pag nasa bahay. Kaya yung mga asawa nyo, asawa nyo dyan, no? Asawa ko, asawa nyo, no? Kasi wala pala tayong <laughs> asawa nandito. Ayan, ang hirap, no? Napakahirap na nasa bahay ka lang. Tapos aalaga pa ng bata, no? Mahirap mga amigs, no? Kaya kayo, kasama yung asawa nyo, lutuan nyo. Akala nyo lang, madali lang dito sa bahay kasi pahiga-higa lang, alaga-alaga bata. Napakahirap, grabe. Mas gusto nyo pa magtrabaho. Kaya ako, mas gusto pa magtrabaho at lulutuan ko asawa ko. Sana meron. <laughs> Shout out pala sa mga solid supporter natin dyan, no?
Okay. Mula natin, huwag na tayo patumpik-tumpik pa. Kasi maglalaba pa ako. Ganito lang. Parang nagpuputol ka lang ng ano ba? <laughs> Tawag doon. Basta ganun. Yun. Pero kasi kapag ano, pag sanay ka na na palagi ulam mo, may ulam ka, hindi katulad sa probinsya, no? Dati ulam ko, ano, chichirya. <laughs> Oo, totoo, promise to. Ulam ko chichirya, tas ano, kasi hirap talaga doon mga kabisdak. Napakahirap. Siguro may nakarelate din dyan, no? Mga dati nag-aaral tayo, no? Pero hindi naman madalas, minsan naggugulay din ng mama ko. Siyempre, yun na, minsan na, ano, pero once na walang-wala talaga, yun ang paraan talaga. Makasurvive lang. Di ba? Technique ba? Technique. Kung wala ka ng technique dito, nako po, sigurado. Hindi ba successful sa buhay? Kailangan diskarte. No? Diskarte. Lahat ng diskarte kailangan gagawin. Okay, kailangan kapalan mo kami. Okay, no? Paano ka kikita dyan kung nahihiya ka sa camera? Kaya ginagawa ko lang ito para sa pamilya. Para sa anak ko, siyempre. Mas na successful tayo dito, siyempre. Tulungan natin. Makatulong din sa bilang araw. Kaya kayo, simulan nyo na. Diba? Yan ang buhay. Weather, weather lang si Kuya Kim pa, diba? Weather, weather lang. Minsan nasa baba ka, pero bilang araw, gulat lang sila nasa taas ka na. Diba? Ganun. Ano yung mag, ano, sino mga tao na nagsisira sa'yo at inapakan yung pagkatao mo, sige, hayaan mo lang. Hayaan mo lang sila. Bilang araw, sila, puro na lang sila ganyan, pero ikaw, kumikita na, di ba? Kumikita na ganito. Ngayon, wala pa eh. Sa ngayon, wala pa. At least, meron na. <laughs> At least, pumapila. Di ba? Ganyan lang. Diskarte, diskarte sa buhay. Hindi puro paninira yung ginagawa mo. Ginagawa mo, wala, hindi ka angat sa buhay yan, mga ganun.
Magpursige ka. Kung ano naabot ng kapwa mo, pursigihan mo na aabutin. Kasi pare-parehas lang naman tayo eh. Kanya-kanya lang tayo diskarte. Diba? Wala kang diskarte, yung puro lang paninirang ginagawa mo. Bakit? Aasinso ka? Hindi. Aasinso na yung sinisiraan mo, ikaw, ano nangyari sa'yo? Wala. Diba? Dapat lumaban tayo ng parehas.